Yan, ang tubig ngayon. Yan ang tubig ngayon dito sa amin. Alas 6 ng umaga. Oh. 13. Yan. Oh, diba? Oh. Yan, ang sitwasyon. Oh. Oh, yun lang ang bahay namin yun. Doon lang. Pag may isang metro pa, abot na ang bahay. Ayan. Pababa na, ayan. Bumaba na. Oh, yan. Ayan ang tubig ni Mika. Wala. Bubong na lang ang natira doon sa bahay doon. Oh. Baka yung kulungan ng baboy ko, inabot na rin yung yero. Hindi lang makita kasi maraming puno eh. Oh, yan lang oh. Oh, yun ang bahay namin. Yung sa gawin dulong yung patatlo. 1, 2, 3. Yung patatlo. Oh. Kung may isang metro pa yung tubig na, aakyat na yan. Abot na yung flooring, pero pababa na eh. Kagabi narito yung tubig eh, yun, dito, dito. Eh ngayon narito na eh. Yan ang sitwasyon namin ngayon.
Sa mga pag-ulan, localized flooding posible mainly in areas that are urbanized, low-lying or near rivers at landslide sa mga highly susceptible na mga areas. Meron din tayong storm surge warning. Ito ay inaasahan nga natin more than 3 meters sa may bandang northern at central portion ng Aurora at Isabela. At inaasahan naman natin 2.1 to 3 meters sa nalalabing bahagi ng Aurora, sa ilang bahagi ng Cagayan, sa may Ilocos Norte, sa may Ilocos Sur, La Union, Pangasinan at Zambales. 1 to 2 meters naman sa may NCR 1st, 3rd at 4th District, sa may Pangasinan, sa may Pampanga, sa may Bataan, Cavite, Batangas, Bulacan, Quezon, Marinduque, sa may Camarines Norte, sa may Camarines Sur, sa may Catanduanes at sa may Albay.
Meron din tayong tinaas na gale warning dito sa may eastern coast of Cagayan, Isabela, Aurora, northern coast ng Quezon, kabilang ng Polillo Islands, northern coast ng Camarines Norte, Ilocos Norte, Ilocos Sur, sa may La Union, Pangasinan at ang northern coast ng Zambales. Kaya kung maaari, huwag munang pumalaot sa areas na yan dahil magiging maalon hanggang sa napakaalon ng karagatan. At yan muna ang latest mula kay Super Typhoon Pepito. Veronica Torres, nagulat.
Ma'am, tanong lamang po ma'am kung ngayon at nandyan ho siya sa northern na Luzon ang itong bagyong si Pepito, anong magiging epekto sa ngayon dito sa Metro Manila hanggang mamayang gabi at madaling araw?
Opo, kung dito sa Metro Manila, taas pa nga rin tayo, meron pa rin tayong signal number 2 sa Metro Manila. So, posible pa nga rin yung mga bugso or yung mga malalakas na hangin na asahan natin. And may nakataas tayong weather advisory kung saan moderate to heavy rain sa may Metro Manila. So, kahit na may kalayuan sa atin si Pepito, kailangan pa rin natin makinig sa ating mga DRR officers kung kailangan ng lumikas sa areas natin kung flood prone or landslide prone. At yun nga po.
Ma'am, last na lang. Yun po bang meron pa ho ba tayong namomonitor na namumuong low pressure area sa labas ng PAR?
Sa kasalukuyan, wala naman na tayo namomonitor na low pressure area or bagyo sa loob or malapit sa ating PR. Maliban na nga lang dito kay Super Typhoon Pepito na nasa loob ng ating area of responsibility.
Opo, pagka po lumabas na ho ito ng Philippine Area of Responsibility, ibig sabihin, tuloy-tuloy na yung pagbuti ng ating panahon by next week.
Opo, so inaasahan nga natin paglabas ni Pepito, although titingnan natin kung posible pa nga rin ito magdala ng mga malalakas na hangin o ulan sa atin. Pero after, kapag nakalayo na itong si Pepito, nakikita naman natin yung improving weather conditions sa malaking bahagi natin bansa.
Okay, yung storm surge na binabanggit po ninyo na mararanasan dito sa Metro, that National Capital Region, 1 to 2 meters ang taas. Hanggang anong oras ito mararamdaman dito sa bahagi ng Manila Bay?
Opo, so may oras or may specific time na release ng ating storm surge. So after maybe a few hours, possibly mga around 8 siguro maglalabas ulit tayo ng storm surge warning. So doon po, titingnan natin kung magkakaroon ng panibago update sa storm surge. So meron pa rin tayo sa Metro Manila po.
Okay, and still at 11 p.m. ay mayroong update na isusunod ng PAGASA.
Opo, actually, ang susunod nating update ay 8 p.m. sa bulletin at yung weather briefing natin or yung briefing natin para kay Bagyong Pepito ay mamayang 11 p.m. po ulit.
Maraming salamat, Ma'am Veronica.
Thank you po. Maraming salamat din.
Ayan si Senior PAGASA Senior Weather Specialist Veronica Torres, kaugnay nga dito sa ikinikilos nitong bagyong si Pepito na Mabilis ang pagkilos din sa bahagi ng northern part ay o dyan sa bisinidad ng Nagtipunan dyan sa Quirino, at ang kanyang pagkilos ay northwestward o hilagang pakanluran sa bilis na 25 kilometro. So yan pa rin ang pinaka-latest na sitwasyon mula rito sa inuulan pa rin, inuulan po na bahagi ng Weather Forecasting Center, particular na dito sa Science Garden dito sa Quezon City. Ako si Val Gonzales, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, RH5 Val Gonzales. Ingat-ingat tayo dyan. Yan, bagamat may mga nakataas pa rin na wind signal sa ilang malaking bahagi ng Luzon dulot ng Super Typhoon Pepito, ay sabi nga ng PAGASA ay lalabas na to ng Philippine Area of Responsibility bukas ng umaga or sa tanghali. Pero hindi pa rin inaalis ng PAGASA ang posibilidad na magdadala pa rin ng sama ng panahon ang bagyo. Maraming salamat po sa pagtutok sa press briefing ng PAGASA dito pa rin sa DZRH. Manatili nakatutok sa DZRH Radio, DZRH Online at DZRH TV para sa mga update pa rin sa Super Typhoon Pepito. Ako po ang inyong nakasama dito sa News Center, Josa Cruzat. Para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Pilipinas ang ating oras, 2 minuto makalipas ang alas 6 ng gabi.
Ay, baha. Nako. Yan. Yan ang baha ni Nika Ofel. Ewan kung darating pa si Pepito. Ayan oh. Sabi nila baka daw abutin ng 3 buwan ito. Baha na ito. Kasi nga walang lalabasan ng tubig. Ayan oh. Walang lalabasan ng tubig. Mababang lugar kasi. Ayan. Oh, tapos si Ofel may hanging dala. Kaya ayun, mga saging doon nagtumbahan.
Yan. Yan ang sitwasyon dito. Ayun oh. Yung mga saging na yan oh. Mga saging na yan, nagtumbahan. Kay Nika walang tumba, pero kay Ofel itinumba yan. Ayan, baha pa rin. Kaya ito, nakalutang pa rin yung yate namin dito. Wala. Yan tubig na yan, kung hindi ko gagamitin ito, mga nasa ano yan, hanggang leeg pa, yan tubig na yan. Ay, nako. Wala, yung aming mga taniman. Wala. Papaya, pati nga yung malunggay, madre de agua, basta yung mga tanim namin dyan, babad sa tubig. Ang matatag lang yung saging na yan, yung hindi inabot, hindi tinumba ni ano, hindi tinumba ni Ofel na pipito. Yung hindi tinumba ni Ofel, yan, natitira. Sana naman wag nang magbukas pa yung dam dito sa amin, Magat Dam. Kasi may bali-balita na bubuksan daw ng 7 gate. Sana wag na. Pag nagbukas sila ng 7 gate, sigurado aabot na ron sa aming bahay. Doon, aabot na doon. Kasi nga ito pababa to eh. Pababa yan eh. Oh. Wala. Hirap. Pati nga yung baboy ko naapektuhan. Kaya maagang naibenta yung tatlo. Kaya natitira na lang sa baboy ko. Ano na lang, 6 na lang. Siguro nung paglipat na stress. Kaya ayun, nagtamlay na kumain. Kaya napilitang ibenta ng bata pa. Kasi mahina nang kumain. Kaya naibenta ng mura. Lilitsunin. Unang pagbababoyan ni Ka Pisie. Tapos ayun nga, binaha pa ron. Andun eh, yung babuyan.
Ay, nako. Sayang. Wala, walang labasan ng tubig dito eh. Naiipon dito. Ang magtutuyo dito, hangin at saka init. Pag umulan, madadagdagan. Pag uminit, mababawasan. Pag malakas ang hangin, ayan, mababawasan. Sitwasyon ni Ka Pisie ngayon. Yung mga kinukuhanan ko ng pakain sa manok ng mga Madre de Agua, gabi, kamuting kahoy, kamuting baging, mga damo. Wala na. Wala nang makukuha dito. Sabi nila ito daw ay ano, hanggang January pa yung tubig na yan. Kaya kawawa. Mahal pa naman ngayon ng feeds. Kaya pinakakain ko sa manok, purong feeds na. Wala nang halong damo. Yan. Oh, bahaya, malalim pa ito. Mga hanggang liig pa yan. Pero 5 days na ngayon. 5 days na yata ngayon. Nung kasagaran, halos lubog ako, lubog ako dito. Kaya ayan. Wala, lubog yung babuyan. Kasi yung babuyan naroon eh, dun. Ganyan ang buhay. Ganyan ang buhay. Ay, share lang po, comment, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga videos ni Ka Pisie. Hanggang sa